Eh, utos pala sa babae, gumalang sa lalaki. Bakit ho? May babae, walang galang sa asawa. Walang galang. Eh kung sigawan nga kahit sino nakaharap. Hoy, tulume, napakakapal ng pagmumukha mo. Hindi ka man lang makatulong sa bahay. Magsaing ka, umuwi ka nga, magsaing ka ron. Tigas ng pagmumukha mo talaga. Eh kaharap yung mga kaibigan. May galang ba sa asawa yon? Eh yung babae may galang sa asawa, may nabalitaan doon sa kanto na nang bababae yung asawa niya, eh, ando sa, sa umpukan. Dear, sandali naman oh. Sandali lang ho, meron lang ho kami pag-uusapan mag-asawa. Eh, umuwi sa bahay. Ano ba ikayon? Halika sa bahay ko na lang sasabihin. Magiliw na magiliw pa. Pagdating sa bahay, kinurot na. Walang yun. Anong bababae ko pala? Hanga ako ron. Napigil niya yung emotion niya hanggang bahay. Sabi sa babae, babae gagalang sa asawa. Gagalang mo. Hindi ko mo yung asawa mo, nabisto mo na ang ugali, nabisto mo na ang pagkatao, naalaman mo may buni sa puwet, eh hindi mo na igagalang. Merong ganun babae. Nako, ika, hindi ko lang alam na ganun pala yon. Yung pala ika eh, may power. Sabi. Abay, pagka naging asawa mo na, kahit may power, di ka na makaka-atras nun.